Pabili!
Ano yun?
Sir, kaya pabili nga ako ng ano kuya.
Ano ba, sir?
Dalawa lang kuya.
O, mag-disinfect ka muna.
Zonrox yan eh. Kuya.
Pang-disinfect to.
Kasi lagay ng pera dito nyo kuya.
May kina-applyan.
Ano yun kaya?
Michael, nasa yun?
Pero hindi ako dami ang kumpanya. Pero
Ha?
Sa ulo, ayun o.
labor na pero admin.
Tayo kuya dalawa.
Hmm.
Ah, sa inyo?
Kulang yata yung binigay mo eh.
Sakto lang yun. Pagbibit lang nyo ako
Minimum.
Kulang.
dito. Tagal na ako dito. Dapat yan eh.
Pumasok ka dito eh.
Labor lang. Helper ba?
Hi guys! Welcome sa aming channel. At uh, ito po ang ating unboxing ng isang produkto. At hindi namin alam kung ano to. Hindi ito Mister Uh, anong tawag yun? Mystery box. Hindi ito mystery box.
<laughs>
Mysterious box.
Serious ba?
Ito po ang uh, i-unbox namin is actually kaya hindi namin alam kasi hindi sa amin to.
Saan yung may available
Ayun o. Kay ano to eh. Kay Micaela Duayan. <laughs> Ay Mika, kung napapanood mo to, i-unbox namin yung binili mo sa Shopee. Kasi kami pa nagbayad mo eh. <laughs> Buksan na natin.
<laughs>
Ito na guys. In-open ko na guys. Ito na.
Ano yan?
Ito na.
Toga?
Shopee Express. Ready? In one, two, three! Isa pang lagayan eh. <laughs> Hindi ko alam, di ba?
<laughs> May isa pa wala.
Fresh yan eh. Okay, so may nakasulat dito, hindi ko alam. Kayo nang bahala mag uh, basa. Kung alam niyan, sabihin niyo sa akin guys. Comment down. Link below. Pero kahit naman i-comment nyo, alam ko na yun. <laughs> Kasi bubuksan ko rin to. <laughs> So, buksan na natin talaga. Mika, ah. <laughs> Mika, eh.
Ay, nakababa. <laughs>
Ito na yung in-order mo. Ito, baka bastos to.
Ano yan?
<laughs> Ang ganda!
Toga? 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 <laughs> Toga eh, no?
Hindi yung panty.
<laughs>
Wow! Wow!
Ano yan?
Wow!
Malong?
Uh, atras ka konti, pre. Atras ka konti.
Hmm, malong. <laughs> May malong.
Ay, gagi yung ano, yung... Wow! May pag-ganun-ganun pa si Mika. Yung ano siya, yung ano, Sakura boy. Parang ano ka, gay siya ba? Diba? Okay, isa tayo. Ito isa. Meron pa isa.
Ano yan?
May isa pa.
Ano naman yan?
Itong isa. Ano to? Ano to, te?
May
Mahilig si Mika ng ganyan.
Puto. Ah, pangsabit yata sa rep. Sabit yung dito ng rep, tapos hugas ng kamay.
<laughs> Basahan. Basahan.
Uh, <laughs> hugas ng kamay. Pag, tara, pakita ko sa inyo. Tara.
<laughs>
Ito yan. Thank you, Mika, sa yung ano, tamang-tama. May pansabit ako sa rep. Uh, pagka hugas, hugas ka kamay.
Kanino to? Sa kanila ba to?
Shopee. Maraming salamat sa inyo, Shopee at kay Mika. Meron na kami bagong pansabit sa rep. Bali, ito talaga yung product ni Mika. Yan, i-hanger na namin to para ready na pagka kunin mo, ha? Thank you, thank you dito.
Pamunas lang pala. <laughs>